Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa inuulan nga ng papuri si Austin Reaves ngayon, at sa balitang magbabalik na nga si Seth Curry sa GSW. Tara na at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa inuulan nga ngayon mga kabowlers ng papuri si Austin Reaves. Well, sa ngayon nga po mga kabowlers ay nagawa ngang manalo ng Lakers ngayong araw kontra sa Minnesota Timberwolves. Bago pa man nga magsimula ang laro ay inaasahan na nga po mga kabowlers ng mga NBA analyst na dehado ang Lakers dahil sa kanilang hindi magandang sitwasyon ngayon. Walang LeBron at Luka sa Lakers, na sinamahan pa ng pagkawala ng ilang sa kanilang mga role player. Ngunit sa naging laban nga po nila ay napagtagumpayan ng Lakers na manalo sa laro dahil sa naging game-winning shot ni Austin Reaves na talaga namang nagpabuhay sa buong Lakers fans. Kasalukuyan nga po na maraming ang pumupuri ngayon mga kabowlers kay Austin Reaves dahil sa palagi nga nitong nagagawang buhatin ang Lakers na siya lang mag-isa. Simula pa nga nang nagpahinga si Luka, ay siya na nga ho ang tumitindig bilang superstar ng Lakers. Sa ngayon nga po mga kabowlers ay umakyat na nga ang panalo ng Lakers sa standings na 3-2 na kasalukuyan, na nabawi nila ang pagkatalo nila ng nakaraan sa Portland Trailblazers. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balita patungkol sa magbabalik na nga daw ngayon si Seth Curry sa Golden State Warriors. Well, alam naman nga natin mga kabowlers matapos kunin nga ng Warriors si Seth Curry ng nakaraan ay agad naman nga nila itong iniwave ng mga nakaraang mga linggo. Ito ay dahil na rin naman sa problema nga nila mga kabowlers sa cap space, nakakailanganin nga talagang pakawalan muna pansamantala itong si Seth Curry. Ngunit sa pinakabagong balita nga ngayon mga kabowlers para sa Warriors, kukunin nga daw ulit ngayon ng Warriors si Seth Curry sa pagsisimula ng November. Well, hindi na rin naman nga ito nakakagulat, dahil naibalita na rin naman nga ito mga kabowlers para sa Warriors ng mga nakaraan. Ngunit ang nakakatuwa nga dito ay pag kinuha na nga ulit ng Warriors itong si Seth Curry ay maaring makakapaglaro na agad ito sa Warriors. Kaya talagang masisilayan nga natin mga kabowlers ang pagtatandem ng literal na magkapatid na sina Steph at Seth Curry sa Warriors. Kung susumadahin nga natin magiging maganda nga ito mga kabowlers para sa GSW dahil na rin naman sa mas madadagdagan nga ang kanilang shooter sa laro na maaring magpalakas pa ng kanilang opensa pagdating sa mga bench players. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.